Ang mga player, pag nahihirapan, sumisimangot, nagrereklamo, nagdadabog. Ikaw, never mong ginawa sa akin yun eh. Kaya ako naman, parang time na yun, kahit anong pagawa ko rito, hindi naman to magrereklamo eh.
Naiiyak ako.
<laughs>
Hindi, Coach. Pero syempre, hindi, before mo naman ako naging player, nakikita mo lang din ako maglaro. Pero ano yung siguro thing na nakita mo kung bakit mo ako na-recruit din? Wow, talagang first time ko tinanong to sa'yo, Coach.
Naalala mo noon? Baka hindi mo na naalala. Saan kita unang nakita?
Alam ko kung saan.
Saan? Sige nga.
Sa Lipa.
Sa Lipa.
Oh, wow!
<laughs> Tapos kumakain tayo dun ng ano, lomi.
Naalala ko! Sa Lomi. <laughs> Yes.
<laughs> Kumakain tayo ng lomi.
And it was so, ako, Coach, itong perspective ko, it was so random na hindi kasi, Coach, ako nanonood din ng college pa noon na volleyball.
Yeah.
So, third year high school ako. Tapos nasa Lipa, may game kami against La Salle Lipa ata.
Ayan, oh.
And then, kumakain nga siya ng lomi. Tapos, nilapitan mo ako, sabi mo, "Oh, mag-Ateneo ka na."
<laughs>
Tapos sabi ko, "Ha? Saan niya ako nakita? Or bakit niya ako nilapitan?" Eh, wala pa akong idea na ng college, ng ano.
Wala.
Tapos after na, nakalimutan ko na. And then, ayun, dumating nga yung time na
Doon na, dumating na yung time na hinanap ko na yung bahay niyo. Saan ang bahay nila, Alyssa, dito? Doon sa unang-unang palayukan.
<laughs> kumanan ka.
Sa Batangas. Kumanang ka.
Dadaan kang sapa.
Ayun na.
Ilang sapa ang dadaanan mo, Coach?
Nandan Sapa. Dalawa yata yun eh.
Dalawa, dalawa, dalawang sapa.
Ganun-ganun yung sasakyan ko. Saan si Alyssa dito?
Oo, kasi
Paano kaya nakauwi ito dito?
<laughs> hindi, pero yun nga, Coach.
<laughs>
Pero, syempre, yun nga, bakit mo ako, ano, nagustuhan? Ano ba? Anong nakita mo, Coach?
Yung, alam mo kasi, Lai, hindi ka naman, na nakikita ako sa'yo, parang yung gut feel ko nun, gagaling tong batang ito eh.
Kasi no high school, di naman ako masyadong, ano, Coach. Oh, grabe.
At the back of my mind, sabi ko, kayang-kaya kong palakasin tong batang ito. Nandun yung hinahanap mo, yung attitude sa laro, yung mag-focus sa laro, yung concentration niya. Hindi ka nga pala ngiti sa laro, kanya lang makikita mo yung pagkaseryoso mo.
Sobra, <laughs> sobra. Oo, sobrang seryoso ko.
Parang naaalala ko lang noon yun. Neneng-nene ka pa noon.
Oo.
Nene days mo pa yan eh.
Pero, Coach, syempre, unang titingnan mga yung skills, di ba? Pag nagre-recruit. So, ano yung masasabi mo sa skill ko nung mga kabataan ko? <laughs>
Wala kang receive. <laughs> Hindi ka maka-receive.
Okay. Okay. I understand.
<laughs> Pero sabi ko naman, <laughs> hindi, maituturo naman yun eh.
Until now. <laughs>
Kaya sabi ko, or pwedeng takpan.
Kaya nakatago ko buong Ateneo. <laughs>
<laughs> Ay naku, ang dami natin istorya sa Ateneo.
Oo nga. Okay, Coach.
Diyos ko, yung hirap natin.
Oo. Coach, na-mention mo nga kanina na syempre kinuha ka sa Ateneo to build that volleyball program. Gaano ka hirap yung journey na yon para sa'yo?
Sobrang hirap, Lai, kasi <laughs> I could just imagine, wala namang player yung Ateneo nung araw.
<laughs> Coach, tapos na ako.
More on sila na makaparticipate lang sa UAAP. I was even surprised na no, the second year, nag third place.
Third. Yes.
Sumisigaw si Bea Pascual. "Coach, third." Sabi ko, "Bakit?" "Coach, history." Sabi ko, "Bakit?" 30 years, walang medal ang Ateneo sa UAAP. First medal nila yung bronze na yun. Sobrang hirap talaga yung challenge eh. Pero I did not take it as a pressure. Ano? I took it as a challenge. Papaano mo iaangat itong team na ito? Napakalaki naman ng eskwelahan. Bakit hindi makapag-produce ng malakas-lakas na team?
Pero coach, syempre hindi lang yun yung challenge mo to look for players, scholarship, help. Syempre bagong community din yung pinasok mo.
Isa pa yun, no?
<laughs> Bakit parang yung <laughs> Sanay ka sa Recto, napunta ka sa Katipunan.
Sanay ako sa Recto eh, no? <laughs>
Syempre, ibang culture, ibang environment.
Ako po.
So, ikaw pala, paano ka pala nag-adjust doon bago mo tinake yung challenge na binigay sa'yo?
Hindi. Napakasimple lang, Lai.
<laughs> Napakasimple lang.
Napakasimple. Alam mo ang ginawa ko?
Paano? Ano?
Hanggang gym lang ako. Hindi na ako gumagala.
<laughs>
Pagdating sa gym, practice, tapos labas na kaagad.
Eh, pero syempre, coach, yeah, given yon. Eh, paano pag games?
<laughs>
Andyan ang mga supporters, mga alumni.
Ay, kasi nung time na yun, Lai, wala namang nakikialam sa akin nung araw. Wala nang lumalapit sa atin noon na kung naaalala mo ba yun, nung nag-i-start sa Ateneo. Wala nang tumutulong <laughs> sa akin eh. Until na natapos yung first na lahat ng top 4 doon sa unang taon namin, lahat ng top 4 of the previous year, 5 setters lahat kami. Kaya yung unang taon namin, number 5 yung team, pero lahat yung top 4 na yung 5 sets, 5 sets, 5 sets. Tapos the following year, nag-third na. Nagkaroon na ng maraming fans yan. Unti-unting nagkaroon na ng fan base yung Ateneo.
So,
Yan, medyo nagkagulo na hanggang sa dumating ka, nagkagyera na sa volleyball. <laughs>
hanggang sa napilitan kang i-recruit ako, I think, if I may share this lang, ilan lang din naman yung kumuha sa aking mga schools and very determined din naman sila.
Oh.
But I think one person who fought talaga harder was Coach Roger. Paano mo kinausap pala si tatay? Honestly, hindi ko talaga alam, Coach.
Hindi, ko, siyempre ang hirap naman nung time na yon. Alam mo naman, Lai, hindi katulad ngayon. Ano? Wala naman akong ini-offer sa father mo noon, sa inyo, kundi opportunity lang na makapag-aral ka sa Ateneo. Ang di ko talaga malilimutan yung sabi ko sa papa mo noon. Para nyo nang itinime deposit yung anak nyo. After 5 years, wi-withdrawin nyo na. Mataas ang halaga niyan sa merkado. Ang ibig ko lang sabihin ba na sa job hunting mo, mataas yung Chances mo to go to a big company because you are graduating from Ateneo.
Yes.
Yun ang sinabi ko kay Papa mo noon. Wala pa siyang commitment sa akin. Umalis ako sa bahay niyo, walang commitment.
Yes.
Sorry, ano, hindi ko maalala kung Palm Sunday yon or Easter Sunday na tinawagan ako ni Papa mo. Sinabi nga niya sa akin yung medyo gusto, oh, leaning na.
Leaning toward, yeah.
Pero yun yung nag-exam ka eh. Pagpasok mo raw eh, gusto mo nang umuwi. <laughs>
Hindi ah! Sa Ateneo?
Ayaw mo na raw. Ah, sabi niya, alam ko eh.
Hindi ah! Nag-enjoy ako sa exam sa ano. Except sa general, ano, information.
Parang nahihiya ka nang pumasok.
Kasi 25 minutes lang yung ano.
No. Oo, pero
Tapos 1 to 30. Pero hindi ko lang sukat maisip.
akalain. <laughs>
Tama ba, Coach? Na talagang you would go out of your way para ma-recruit din yung isang tulad ko. Kasi parang, totoo naman din, Coach, sa sobrang dami ng pool ng players na pwede mong i-recruit. Talagang nagbigay ka ng time na makuha rin talaga ako.
Ewan ko lang, hanggang ngayon naman, Lai.
Hindi ko rin talaga Coach, kahit ako hindi ko ma-explain. Eh, ikaw yung nag-ano.
<laughs>
Pero I think sobrang bata ko pa, Coach. Hindi ko pa napaprocess lahat.
Hindi.
Pero kinausap din talaga ako ni tatay and ni nanay na maganda nga yung opportunity, Ateneo. I think meron akong gustong that time talaga, Coach. Parang may gusto pa akong ibigay sa UST.
Tama.
Kasi hindi pa ako, graduate na ako, pero parang may game pa kami, Coach, di ba? And sabi ko doon, pag nanalo kami, I think it's a sign na nagbigay na ako, parang binalik ko sa UST kung ano yung gusto kong ibalik.
Meron pa yun.
Pero natalo kami nun, Coach. Sabi ko, oh my God, paano to? <laughs> So, ganun po ang nangyari.
Meron, meron.
<laughs>
Lahat kayo may istorya eh. Kaya naaalala ko naman lahat.
Oh.
Paano ko kayo na-recruit? Sino ang nagdala? Paano ko kayo nakita?
Ako, isa lang yung masasabi ko, yung memory ko na hindi ko makakalimutan kay Coach Roger. Well, one, Coach, lagi mo ako sinusundo sa Betty Go Belmonte. Paparating na sa Betty Go Belmonte.
<laughs>
Di ba, Coach? One of the things na hindi ko makakalimutan, it was the entrance exam of Ateneo. Tapos hindi ako marunong pa masyadong mag-commute.
<laughs>
Tapos sabi niya lang, okay, mag-LRT ka, tapos bumaba ka sa Betty Go Belmonte, tapos doon na kita susunduin.
Susunduin kita yun.
Tapos sabi ko, paano ako mag-LRT?
<laughs>
Hindi ako marunong mag-LRT. Kasi sa UST lang ako lagi. Tapos, pagbaba ko ng Betty Go Belmonte, yun, lagi mo na ako sinusundo. So, pag lagi akong pumupunta ng UST to Ateneo, lagi akong bababa ng Betty Go Belmonte, tapos sasabay na ako sa'yo.
Yung time na yun, alam mo naman eh.
Pero sa training, Coach, wala.